So ayan mga kalingap, shoutout po sa inyong lahat. Welcome sa ating channel, Mister J, the P W D, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. So ngayon po, no, pasensya po po, pasensya po at uh, yung upload po natin ay puro update sa pabahay, no, kasi nga po kailangan po ng update ito kasi malayo, and then um, para po hindi po kami lugi sa aming biyahe. Ayan. So ito na po yung ano, uh, update po natin ngayon dito sa pabahay. So malapit nang matapos. Yan oh. So ayan oh, may mga bintana na. Yan, ready na ang bintana. Tapos may yero na din. Ayan. Tapos nung update dito sa sa loob. Uh, uh, nung update sa loob. Ayan. So yan, okay na. Pwede na to ano, higaan nila. May pintuan naman din oh. Ayan, okay na yung pinto. So pwede na silang humiga dito. Ayan, nagmasa pa sila para po ito sa C R siguro ginagamit nila. And then dito yung kusina, okay na, may lababo na. Yan. Nilagyan na nila. Tapos yung lutuan, ayan, may cover na din po yung lutuan.
Wala kayo. Wala di mo rin.
So ito po yung C R. C R nila. Ayan oh. Medyo malalim din ang hukay. Ayan. Yung C R. So by Sunday po, i-ribbon cutting na po natin ito. Ang ating uh, apat na ang ating uh, pang-apat na pabahay. So thank you, thank you very much sa lahat po ng tumulong, no? Sumuporta, walang sawang nanonood sa ating mga vlogs, nag-share. At syempre yung mga tumulong, maraming maraming salamat. Kay Ate Nance Chen, Ate Helen, kay Ate Virginia, kay Tita Inday Fabi, kay uh, Ate Helen Sikal, kay Ma'am Ann Ramirez, ayan. Lahat po ng mga nagbibigay ng uh, tulong po dito sa ating pabahay, maraming maraming salamat po. So ito po yung ito po yung resulta ng inyong mga binigay po na blessing. So may may patutunguhan po, no? Ayan, may patutunguhan po yung uh, inyong binibigay po sa akin. Ayan. Ma ano dito, maliwalas kasi ayan oh.
Maaliwalas po dito kasi palayan po yung ano nila, paligid. May mga bibi, ayan. May mga itik po dyan, no. Ayan. Iwan ko kung kaninong itik yan. Daming itik. Mamaya bibili tayo ng itlog. Itlog sa itik. Ayan. Ano may butang ya? Ayan. Ayan, oh. Maulanan. Malapit na palang umulan, no. Yung panahon, no. Sana hindi sila maabutan ng ulan at uh, hindi ito matutuyo yung ginagawa nila. Ayan. So ito na lang yung gagawin nila. Tapos itong mga ano, itambak yan dyan para mag magpantay and then lagyan ng sahig. So palagyan natin ito ng sahig. Ayan, ito na yung mga kawayan. Tapos si Kuya Daniel din kanina ay nag-ano din dito. Uh, dilinisan yung kawayan para gawing sahig. Ayan. So tulong-tulong lang po para mapadali yung pabahay at para ano, malipat na sila din dito sa kanilang bagong tahanan. O, di ba? Ang ganda. Malaki to siya. No, malaki. Ayan po. Ayan, bumili din tayo kanina ng ano, ng yero para sa C R. And then itong plain sheet na ano, para din to sa C R. Then karagdagang hollow blocks. Ayan, tapos may mga bakal pa. So ayan, depende po sa budget po natin, no. Sana kung may, may sobra pang budget ay mapinturahan ito. Kung wala, ah, temporary na muna. Pero i-ribbon cutting na natin to sa Sunday po, no. Para dito na sila titira talaga. Ayan.
Ay na kay ako nang kinigasto ning balaya.
Ayan, no.
Kay uban wala koy tintal god. Tintalan man gini, tintalan lang itong uban.
Oh.
Para ma-uniform jud. Kapok na yung tintalan ni ko.
So ayan oh. Ito yung ano sa harap. Ayan. Okay na. Hindi tayo magkumpiyansa dito, baka maano <laughs> tayo ng ano, niyog. Ayan. So malawak at malaki. At syempre matibay na po yung kanilang uh, bahay, no? Hindi kagaya nung una na sobrang kawawa yung sitwasyon. I-compare nyo po yung una at sa ngayon. Ngayon maganda na. At dahil din po yan sa inyo, kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan. Bilhan na natin to ng ano, ng uh, floor mat. Tapos magamit sa bahay. Ayan, pag natapos na to. So lagyan to ng floor mat para maganda. Ayan. Malawak oh. Pwede na maglaro-laro mga bata dito kasi malawak. Ayan, hindi na sila matatakot magtakbo-takbuhan dito. Kasi hindi na sila mahuhulog. Tapos lagyan pa dito ng ano, ng hagdan.
Ano?
Mm.
Ay, wala na gato ding anak di ay eskwelahan di ay mo ding.
Yun oh.
Oo di ay.
Asan tao da? Wala, wala din tao.
Na, bantay bata di ang inahan ang ato eskwelahan.
Ah, okay.
Okay.
Nagbantay bata pala si ano, Kuya Daniel, at saka yung asawa niya si Gina ay nasa ano, paaralan.
Nakatid estudyante.
Oo. Naghatid sa estudyante, may pasok pala si ano, Ate Gina. Ayan. Ito po yung kasama ko dito, si Boy Gahi Vlogger. Ayan oh. Nagduduyan-duyan. Ganda ng buhay mo dyan ah.
Kuan, medyo katulugon ako.
Katulugon.
Medyo katulugon kay mainit kanina.
<laughs> Ah, inaantok. Ayan oh.
Ilaban lang, patuloy lang.
Oh, tuloy lang.
Tuloy lang tayo.
Oh.
Walang atrasan to.
Sa walang atrasan.
Shout out.
Ayan si Ayan oh, medyo malakas po ang hangin at uh, ano, papalapit na po yung ulan kaya hindi din po kami magtatagal po dito. So ito po yung update natin no, mga kalingap. Shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab. At sa lahat po ng mga uh, patuloy na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. No? Kay Pastor J Morelo, kay Kaundo T V, shout out. Ayan, kay Kuya Brooks, shout out po.
Salamat, salamat sa inyo, sa lahat-lahat po ng mga kaibigan natin sa YouTube at uh, Facebook. Shout out po sa inyong lahat. So by Sunday po, i-ribbon cutting na po natin ito. So sana po supportahan niyo po kami. Sana po ay may marami po tayong views para more more pabahay pa ni Mister J, the P W D dito sa uh, Mindanao. So ultimo si Kuya Bal ay naka na proud din po sa akin sa ginawa ko dito na pinapatuloy ko ang adhikain niya na makatulong. So ito no, uh, sobrang lakas ng hangin. <laughs> Ayan, so proud po si Kuya Bal sa akin at uh, hindi lang si Kuya Bal siguro, pati kayo din ng mga viewers. So tuloy lang si Mister J. <laughs> Natatakot ako dito, lakas ng hangin. Tuloy lang si Mister J kahit maanuhan tayo ng niyog. <laughs> So that's all, no? Supported po natin Boy Gahi Vlogger, ang kanyang Facebook at saka YouTube. So thank you so much. It's me, Mister J, the P W D, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. God bless and bye-bye!